Oh. Oh. Iyak ng bata mga idol. Oh. Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ito naman po yung lingkod, Henry Ghosttv, at welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakapanindig balahibong exploration. So andito na naman tayo ulit sa isang public cemetery mga idol, at solo exploration po natin ngayon. I-explore natin ang lugar na to kung may makikita ba tayo dahil gabi ngayon at isa itong cemetery mga idol. So ayun, maraming salamat nga pala sa lahat ng solid supporter ko dyan at subscriber. Malaking tulong na po yun sa akin na walang sawang pag-share ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. So ayun, talasan niyo yung mga mata nyo ngayon mga idol. Kayo yung pangalawang mata ko. So tara na, ano pang hinintay natin? Samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So ayun mga idol, ito yung public cemetery. Isang challenge po ito mga idol kasi mag-isa lang po tayo sa isang public cemetery na ganito gabi. So doon tayo umpisa mga idol. Grabe. Ito yung lugar mga idol. Parang may narinig ko nagtatawa. Oh. Katakot. Lugar mga idol. Oh. Grabe.
Nakakatakot talaga mga idol kapag ikaw lang. Nakakatakot talaga kapag ikaw lang mag-isa talaga nag-explore sa isang lugar na ganito mga idol. Iyak ng bata mga idol. Grabe. Naiyak ng bata mga idol. Ayan. Parang may gumagalaw doon sa unahan mga idol. Grabe. Katakot yung lugar mga idol. Grabe yung lugar talaga mga idol. Kakatakot talaga. Buti na lang may nagbibidyo sa unahan. Di ganun kakaba yung dibdib natin. Nabawas-bawasan mga idol. Pero iba talaga pag sa sementeryo ka talaga mag-vlog. Nakakatakot yung lugar mga idol. Yun. Ah, grabe mga idol.
Grabe paramdam. Woo! Grabe mga idol. Woo! Grabe, grabe yung paramdam mga idol. Parang may naglalakad. Parang may naglalakad mga idol. Ano yun mga idol? Parang may narinig tayo. Oh my God mga idol, grabe. Grabe.
Grabe yung lugar mga idol. Sa totoo lang mga idol, takot na takot na talaga ako. Sa totoo lang mga idol, takot na takot na ako mga idol. Pero kakayanin ko. Para may mapanood kayo mga idol. Takot na takot na talaga ako mga idol. Pero ito naman yung pinasok na content. Oh! Ito man yung pinasok na content natin mga idol. Kaya tatagan natin yung loob natin mga idol. Grabe mga idol. Natakot. Grabe mga idol. Grabe ang sementeryo na ito mga idol. Ito lang napasok ko ng sementeryo. Ito yung grabing kaba ng dibdib ko talaga. Ito yung sementeryo na pinasok mga grabe kaba ng dibdib ko mga idol. Nakakatakot talaga. So mga idol, hanggang dito lang ang video ko mga idol. Sana sa bago pa lang nakapanood ng aking video, please subscribe my YouTube channel, Henry Ghosttv. At huwag niyo kalimutan i-share at like mga idol. Malaking tulong na po yun sa akin. So ayun. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po ako. Bye bye po.